Alam nyo bang may humigit kumulang dalawampung insidente ng sunog ang naitatala kada araw dito pa lang yan sa Metro Manila? At nitong nakaraang January to February, naitala ng Bureau of Fire Protection ang mahigit three thousand na insidente ng sunog sa buong bansa. Nako, first two months pa lang ng twenty twenty-four yan ha. Kaya naman ngayong Fire Prevention Month, alamin kung paano makakaiwas sa sunog dito sa hashtag LyfSaver ng five. Ang buwan ng Marso ang itinalagang Fire Prevention Month ayon sa Presidential Proclamation Number one one five A na pinirmahan noong nineteen sixty-six. Ayon din sa PAGASA, madalas na naitatala sa buwan ng Marso ang pinakamainit na temperatura sa bansa.
Sa Fire Prevention Month po, uh, medyo mataas yung incidence ng sunog po namin ngayon. Uh, comparing the same period last year, we are we are having close to twenty-six percent increase yung fire incidents natin.
At ngayong taon, mas lalo pang iinit ang panahon dahil sa El Niño na inaasahang tatagal pa until May twenty twenty-four. Ayon sa B F P, dahil tuyo ang lupa, puno, dahon at damo, kaya nagkakaroon ng forest fire outbreaks sa Cordillera Region.
We have recorded seventy-two fire incidents na in Cordillera. May ongoing pa kaming tatlo na lang po yung naiwan ngayon na uh, ongoing na sunog sa Cordillera, but uh, under control na siya. And hopefully, we can put off the fire maybe in three to five days.
Mas magagaan ang ating uh, ang problema kung lahat tayo magtutulungan tayo. Let's take it on our own. Pa-inspect na natin ang sarili nating bahay.
Nako, napakainit naman talaga ng panahon ngayon, ano? Kaya naman kailangan nating magdoble ingat. At yan ay hindi dapat sa buwan ng Marso lamang, kundi buong taon upang maiwasan natin ang perwisyong hatid ng sunog. Kaya naman abangan ang mga susunod naming videos para naman sa madalas na sanhi ng sunog at mga tips para maiwasan ito. Isagani Caspe para sa five.